Anong ginagawa mo dito?
Bakit mo yung ginawa kay Mama?
Yun lang ba? O magkita na lang tayo sa korte?
Eh.
Go! Bryce! Ano ba?
Dahil sa'yo, nagkakaway kami ng mama ko.
Bryce! Bryce, parang, parang awa mo na. Bryce.
Nakikiusap ka? Ha? Si Mama ba pinakinggan mo?
Sorry no.
Ha?
Sorry na.
Pinakinggan mo ba?
Bryce! Ah! Akunan mo ako!
Pinakinggan mo rin ng mama ko.
Hindi pwede. Mamamatay tao siya.
Hmm, ganun. Sige! Pareho na lang kami.
Sino kayo? Sino magpapasok sa inyo?
Ay, Bobita Salonga ang mga guard niyo, te. Asan si Margot?
Mamatay ka na rin. Mamatay ka na!
Tulong! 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 Tulong!
Bawal kayo rito. Pagagalitan ako ni ma'am. Ma'am, please naman po.
Wala kaming pakialam. Tulong!
Ma'am, bawal po kayo dito, ma'am. Ma'am, bawal po pumasok. Ma'am.
Margot? Margot? Gigi, ano, ano nangyari? Ano nangyari? Gigi, ang dami dugo! Dalhin natin siya sa ospital! Margot! Margot? Pakitulungan kami dito! Buhatin natin, ingatan natin!